So yun guys, <clears throat> ituturo ko po sa inyo kung paano tayo maglaba, paano tayo mag-load sa washing machine. So kailangan po guys, isa-isa natin ilagay sa washing machine. Tapos kailangan po dukutin yung mga bulsa para kung may mga bagay man na ano na hindi napansin ng may-ari, makuha natin. Kahit yung iba kasi may mga lighter. Tsaka kadalasan po mga barya, kadalasan, or yung mga ibang gamit. Halo to kahit mga medyas pwede. Magkasama na siya lahat. Buti na lang walang laman yung bulsa. Yung iba kasi sama-sama na siya lahat. Yung iba naman, pag tops lang talaga yung pangitaas. Iba naman yung pangibaba. Ayaw nilang pagsamahin, pero kadalasan po magkasama po sila. Yan po, kailangan isa-isahin natin para malinis talaga siya pagdating po sa washing machine. Kailangan po makapaglaro kasi siya dun sa loob eh. Ayan. So okay na po siya na. Nandun na po yung sabon, nilagay na natin sa dispenser. So hindi natin ipakita dahil may mga brand kasi baka mamaya makita. As in bawal pakita yung kung ano yung pangalan ng brand ng sabon na ginagamit natin. Close na po natin. Ayan. So nandito yung sabon. Ayan po, sabon. Yung fabric conditioner dito siya mamaya. So mga last rinse na po siya ilalagay natin dahil pag isabay natin siya dun sa sabon, matidrain po siya. Malakas kasi yung bugso ng tubig kasi nakamotor tayo. Kaya pag bugso ng tubig, pati yung fabcon nasasama siya. So okay na po, may sabon na tayo. Saka tapos na po yung ano natin, mga gamit nandun na lahat. Start na po natin. Ayan po. For 38 minutes. Ayan. Yan po yung cycle niya, 38 minutes.
So pabayaan lang natin siya na umikot. Ay, umikot na siya. Unti-unti yung tubig. Ayan po yung tubig. Natangay na yung sabon. So yun lang guys, maraming salamat.